What's up mga paps? Ayan, bumiyahe tayo ng tanghali na eh, no? Ayan. Holiday ngayon, Lunes. So, try natin bumiyahe. Andito tayo ngayon sa Navotas. Navotas, ayan. Navotas na. Ayan, ah. Kita nyo naman lugar na yan, oh. Ayan, oh, maganda. Napaganda nila yung mga tabi-tabi, oh. May pasyalan. Diba? Alam niyo yung Navotas na yan. Ito, sa lubong yung tubig, you know, parang intersection ng tubig yan. Ayan, oh. Dito manggagaling. Tapos dun sa kabila. Tapos meron din dito sa kabila. Pero dito, oh, tulay din. So, parang pasalubong lahat ng tulay, ah. Parang daungan ng tubig dito, ah. <laughs> Dito magtagpo-tagpo, ay, ayan, oh. Ayan na nga mga solid pops dyan. Eh, may mga bangka, oh, ayun, oh. Kita nyo naman, may mga bangka dyan. Ito, floating house. Oh, mga floating house yan, oh. Diba? Mga styro lang pala ilalim yan, oh. Diba? Ang hangin pa rito, mga paps. Kaya, ay. Ah, tingnan natin, nakailaw, paps, eh. Mga bata rito.
Hello Joyride Biker, here is a new trick for you.
Navotas pa ba to? Ayan.
Hindi, Malabon.
Ah, Malabon na.
Please respond.
Tulay pala to, boundary, ano.
Dito, dito, dito mo lagay siya.
Kaya marami silang gagamba, ayan, naglaban sila, mga bata.
Ay, si
Ayan, inabot niyo pa ba yan mga laro na yan? Nung bata kami, yan din laro namin. Mga gagamba, ayan, oh. Ayan. Boundary pala yan, tulay na yan. So yung kabila, Navotas, ito Malabon. Yan, di ba? Saan mga tayo dito, Paps? Style. Lai. Medyo ano naman yung araw na to eh, holiday. Yan, may mga ibon pa. Ay, good lang kayo. May mga galing eh. Ah. Navotas, Malabon. Galing. Ah, ah, kita niyo yung laro na yan. Anong tawag niyo sa laro na yan, boy? Ha? Basira? O, di ba? Abutan niyo yung laro na yan.
Ang galing ah. Ang galing ah. Ano yan, bawas yun pag ito naman. Ayan, shout out daw, shout out. Ayan. Anong school kayo? Ha? Malabon yan? Ayan. Mga estudyante, ano yan? Nagpa-practice kayo?
Opo, practice po. Welcome to Philippines.
Ay. Konti lang.
Ang dami!
Pero, monetize na tayo, ayan.
Kaway, kaway, kaway.
Sa, sa YouTube, Pops J T V.
Pogi, kuya, yung pogi, oh.
Ano ba content mo? Tiga bundok?
Pogi namin yan, siya yung muse namin.
Pwede na!
Ayan, shout out. Nahiya sila mga estudyante. Ito rin yung pinaka-pogi nila eh, ano? Ayan. Pogi ng Malabon, ayan oh. <laughs> Ayan, shout out sa kanila. Susunod, pag games tayo sa kanila, ayan.
Yes, sorry yan, nakalaliya na ako eh.
Pagdadaan. <laughs>
Yeah, sige na.
O, ikaw pinakamatalino rito.
Sino ba gusto mong patayin ko?
Ayan.
Ako pinakamatalino, one plus one, eleven.
Ayan.
Bakit? Dalawang one pinagsama, eleven.
Ayan.
Pinagsama, eleven.
O, ito. Try natin to. Ito mga pag-games ko, ito. Ano sa Tagalog ang cotton fruit? ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ano yun? O, ano? Tagalog? Ano yun? Chicharong bulaklak?
Wala.
Chicharong bulaklak?
One. Wala. One. Wala. Wala na mga...
Wala ka to! Hindi ko ang sagot eh, pero magaling ako.
<laughs> Oh, ano sa Tagalog ang cotton fruit? Ayan si ma'am.
Cotton fruit! Ang Tagalog ng cotton fruit ay...
Ah.
Ano ba cotton fruit?
<laughs> Ayan oh. Anong year na ba kayo?
Fourth year.
Cotton fruit, di nyo alam. Wala.
Ang, ta ang Tagalog ng cotton fruit, ano yan?
Ano?
Bola, prutas, cotton fruit.
Ayun lang.
Bola, prutas, cotton fruit.
Ayun lang. <laughs>
Bunga ng bike!
Ayan, assignment mo yan ha. Pag-aralan mo kung ano yung cotton fruit.
Ang cotton fruit ay pinagsamang bulak at fruit, cotton fruit.
Ayan. <laughs> Ano, hirit na, hirit na. Mga basic lang yun, di nyo alam. Santol yun.
Basic yan ay tama lang.
Santol pala eh. <laughs> O, isa pa. Ano sa Tagalog, ano sa English ang seresa?
Ang Tagalog na!
Serbesa! Serbesa! Serbesa!
<laughs> Ayun lang. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
Alang! Google nyo! Google mo rin, Google mo.
Yeah! Huwag mo kami tanungin!
two, one.
Kung mat yan, nasagot na namin yan.
Seresa.
Pabalik ka naman siya. Ito Martin.
Oh, sagot ko, milk tea.
Assignment nga tayo ng
Alright mga paps, kararating lang natin sa bahay. No, ayan, ginabi na nga tayo dahil meron tayong sinakay kanina na kaibigan. Naging kaibigan natin. Kailangan niya kahit uh, medyo malayo pero goods na rin. At least nagkaroon tayo ng kaibigan, sinakay na natin siya. Ayan, tuwan-tuwa yung mga chikiting natin sa pasalubong natin na patingin pasalubong. Tuwan-tuwa naman sila dyan, oh. Lollipop, tsaka marshmallow, tsaka tinapay. Ayan, nasanay na sila sa vlog natin, ano. Ayan, ano pa, maraming salamat sa mga naging C S natin, no? Kahit uh, tanghali na kasi sumundot lang tayo dahil nga holiday. Ayan, so maraming thank you sa lahat. At mas maraming salamat kay God, no? Nakauwi tayong safe, tsaka may biyaya tayong dala. So, number one yan, dapat si God talaga pasalamatan sa lahat. Tsaka, syempre, no, sa lakas na binigay niya sa atin, maghapon, tsaka ligtas tayo. Ay, ano ba? Yan ang mga buhay, simpleng buhay lang. Yan, tuwan-tuwa yung mga chikiting natin.
Nag-pray pray tayo.
Alright, thank you sa lahat. At maraming salamat sa mga sumusuporta natin, sa nanonood ng video natin. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Si Bojak Taperla, ayan. Tsaka si, sino ba yan nagpapa-shoutout sa atin? Basta marami, hindi ko kayo maisa-isa eh. Lalo na pagod tayo, hindi tayo makakapag-focus eh, no? Ayan, tuwan-tuwa sa malos yung mga chikiting natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout doon sa mga uh, viewers natin dyan sa Mindanao. Mga kaibigan natin, si Ma'am, yung si Ma'am, ano, Rizalin Barcinal. Yan, shout out sa iyo, Ma'am. At saka, ayan, teacher sa ano ngayon. Uh, basta, shout out. Basta alam niyo na kung sino kayo. Ayan, shout out din kay Felipe Uling. Ayan, mga taga Mindanao. Ayan, shout out sa inyo. Tsaka si Richard Lacrosse. Ayan, si Boss Kadoy, shout out sa inyo. Ayan, maraming salamat. Tsaka magpapathank you din ako ulit sa uh, sponsor natin kay Ninong. Ayan, Dominador Nasin. Ayan.
Thank you.
Tsaka shout out doon sa mga estudyante sa Tañong Malabon. Ayan. Ah, accept the challenge sila. Eh. <laughs> Kala, kala ko, ah, mahirap din pala yun, no? Hindi rin, maraming di nakakaalam sa cotton fruit na yan. <laughs> Tsaka si Reza. So ayan, abangan nyo kung saan man tayo mapunta. So, Abang-abang tayo, no, sa mga challenge natin pag may nakita tayo mga sila. Yan, shout out sa kanila. Ano? Ah, <coughs> wala pong nakasagot sa kanila. Sa mga panyong high school yun ma. <laughs> Alright. Then, shout out sa mga Sword family dyan, yung mga ano natin dyan, shout out kay Mamupan. Ayan, mga kaibigan natin dyan. Hindi ka, nablangko ako, medyo pagod tayo, no? Ah, hindi pa masyadong magandang kondisyon natin sa katawan. Kasi, yun nga, di ba? Ayan, shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat. God bless all. Love you.